Ito talaga yung ano, patok sa panlasa ng Pinoy, mga idol. <laughs> Oh, ano naman yan? Saan kayo galing?
Secret!
Ano yung dala-dala mo, Unyok?
Papa ng sako.
Ah, Nini?
Ah.
Ano yan nga? Ano nga yan?
Basta, secret! Kumuha ka na lang ng sako.
Oh, sige, oh, ayan, oh, ayan, oh. Sako na nga, sako. Ano nga yan?
Up, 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 up.
Uba. <laughs> Uy. Tapos ito, mga idol, ilalagay na natin sa tubig para banlian, para matanggal yung mga balat-balat niya, mga idol.
Alam mo.
Mga konting minuto, mga idol, matutunaw na yan. Saka natin ilalagay yung pili. Maglalagay na tayo, mga idol, ng ano, pili. Mahuli na yung sili. Mamaya na yung sili na yan ilagay. So, mga idol, luto na, mga idol.
Makakakain muna ako, mga idol, ng peknit.
Yung magtataka nito, mga idol, yung makakapanood kasi may sili. Ito talaga yung ano, patok sa panlasa ng Pinoy, mga idol. Hindi talaga mawawala yung sili ng mga Bicolano. Peknit yan, mga idol.
Peknit. Kung sarap yung peknit niyan.
Paglamig niyan, mga idol, very good na yan.
Opo, malagmig na.
Ito, oh. Wag na, hindi na tayo makapaghintay ng <laughs> lumamig itong ano. Tikman na natin tong ano, may sili na peknit, konserba. Sarap.
Yung mga Bicolano, yung matagal nang hindi nakakakain ito, oh. Ito na. Pili kayo, ano. Yan. Ano, anak?
Ang sarap!
Sarap. Ito may sili kasi, oh. May sili ito, mga idol. Oh, yan, oh. Oo. Ooh. Masarap pa si Nini. <laughs> Yan, mga idol, ang aming, ano, linuto. Salamat, mga idol, sa panonood ninyo. At maraming salamat sa suporta ninyo. Diba, kanya?
Opo.
Yeah. Bye-bye.